So ito ang gustong gawin ng gobyernong bangag na kapag hindi po kayo nagsalita, ito ay tinetest nila ang inyong pasensya. Kung hanggang saan kayo tatahimik, tatlong jejemonyong pamilya. 20 years po gusto nilang hawakan uli at magbubuhay, reyna sila through the charter change. <clears throat> November 18 last year, Oplan Eliminate the Enemies. Saan to galing? Sa loob mismo ng Malacanang, sa puting ahas natin. Ang sabi sa akin, Miss Maharlika, sabihin mo ito sa ating mga kababayan. Ipinapatupad na ng Malacanang ang Oplan Eliminate the Enemies, kung saan ang mga pangunahing layunin ay makontrol ang lahat ng sangay ng gobyerno at manatili sa pwesto ang pamilyang Marcos. Ito, hindi ito usaping Sara Duterte actually. Ito ay usapin ng pagiging adiktador ni Kuting na kapag pinayagan nyo itong magwagi itong mga ganitong klaseng panggigipit, mga kababayan, wala nang freedom ang bawat Pilipino.
Ang ginagawa ngayon ng gobyernong bangag ay tinetesting kung hanggang saan nila kayang takutin ang mga tao sa kanilang mga ginagawang panggigipit, lalo na sa KOJC ngayon, na kung hahayaan ay tuluyan na nilang aangkinin ang pwesto ng 20 years. Dahil yun naman talaga ang kanilang plano, ayaw na nilang umalis sa pwesto. Kaya naman lahat ng hindi sang-ayon sa kanila ay pinapatahimik at tinatakot para makontrol nila ang lahat at manatili sila sa pwesto hanggat gusto nila.
So ito ang gustong gawin ng gobyernong bangag na kapag hindi po kayo nagsalita, ito ay tinetest nila ang inyong pasensya kung hanggang saan kayo tatahimik. At pag natagumpay sila sa lahat ng panggigipit nila, nagtagumpay sila doon sa mga tatlong Maisug Rally. Kaya I hope sa susunod na Maisug Rally, sa susunod na mga peaceful rally, kapag kayo po ay narangan ng traktora o harangan man kayo ng sibat, huwag na kayong magpatinag. Ituloy-tuloy nyo na ang inyong pagmarcha hanggang Maynila, hanggang buong Pilipinas, kasi ang mga OFW, kaming mga maiisog na nakatutok ay kasama ninyo dyan sa Pilipinas. Dahil meron kaming pakialam sa inyo. Grabe, mga palangga. Nakakagalit na napakawalang hiya at mga walang utang na loob ang laki ng suporta ni Pastor Quiboloy. Huwag ninyong hayaan na mamuno muli ang Marcos Bangag. Araneta, ito malupit ang tandem. Bangag ay Araneta, Marcos, Tambaloslos, Romualdez, tatlong jejemonyong pamilya. 20 years po gusto nilang hawakan uli at magbubuhay, reyna sila through the charter change. <clears throat> November 18 last year, Oplan Eliminate the Enemies. Saan to galing? Sa loob mismo ng Malacanang, sa puting ahas natin. Ang sabi sa akin, Miss Maharlika, sabihin mo ito sa ating mga kababayan. Ipinapatupad na ng Malacanang ang Oplan Eliminate the Enemies, kung saan ang mga pangunahing layunin ay makontrol ang lahat ng sangay ng gobyerno at manatili sa pwesto ang pamilyang Marcos 2022 to 2028. Then Tambaloslos Romualdez tatakbo sa presidente at si Sandro Marcos ay 2034 to 2040. Remember that? Kaya eto, gusto nilang i-eliminate lahat tayo. Gugurguin lahat tayo para matakot kayo, para kahit anong gawin nila, paglapastangan sa batas, yung pagsapilitang charter change, para hindi na kayo makareklamo. Gusto nyo ba? Tanungin ko nga kayo, mga kababayan. Gusto nyo ba? 4, 6, 6, 12, 20 years ng another Marcos. Iba-iba lang ang pangalan, pero sila-sila pa rin. 6, 6. 6 kay Tambaloslos, 6 kay Sandro, plus 4 na natira ni Kuting. That's 20 years. Papayag ba kayo ng ganyan, mga palangga? Okay? Okay. Papayag ba kayo na gagawin yung panggigipit na yan? O, ano sabi dito? Unang plano, gibain si Sara Duterte. Ngayon, ito mga palangga. But ito number 1, patahimikin si PRRD. Gamitin ni Bangag Tambaloslos si Bonjing Remulla para gumulong ang request ng ICC na makapag-imbestiga na umano ay genocide na naganap noong panahon ni PRRD bunsod ng war on drugs. Mali ba ang ating what do you call it? Informante? Nangyayari na, di ba? Yung ICC, di ba? Nangyayari? Sabi dito, sa pamamagitan nito, sila ay umaasa na tatahimik at magwawalang kibo si Digong sa lahat ng korupsyon, anomalya at kalabisang ginagawa ng mga Marcos, Liza, Tambaloslos at administration. Wala pa pong hakbang ng Maisug to, mga palangga. January pa lang nag-start ang Maisug. Itong ulat natin sa inyo, na nakapile dito, November ko pa sinabi. O, bahagi ng playbook ni Bangag, Ahas at Tambaloslos ay ang paglaya ni De Lima upang gamitin bilang taga-usig ni Digong. Nagkamali ba Ano, mga kababayan, hinulaan ko lang ba to? Hinulaan lang din ba ito ng puting ahas natin? Lahat ng nakasulat dito, nangyari at ginawa ng bangag. Bakit accurate ito? Dahil mismo ang nasa likod ni Kuting ang nagbigay sa atin ng impormasyon na nagwo-worry na sa panggigipit nila. Okay. Sabi dito, ayan. Ahas at Tambaluslos ay ang paglaya ni De Lima upang gamitin bilang taga-usig ni Digong katuwang si Trillanes na ngayon ay diretso nakipag-ugnayan kay Bangag sa Malacanang at gagawin advisor to the president or special envoy. Okay? Pasekreto siguro baka advisor na si Trillanes siguro, pero patagulang katulad ng pagiging special envoy ni Michael Mann na itinago nila. So nagkamali ba ako? Ano ginawa ni Trillanes? Di ba pinailan ng case si Harry Roque? Nanggigipit sila. So lahat dito na nakasulat, mga palangga, ay nangyari. Walang labis, walang kulang. Next. Okay. Ipitin at gawing irrelevant si PGMA. Oh, ano nangyari doon? Hindi ko na i-discuss yun. Di ba? Na-demote si dati si Congresswoman Arroyo. Fast forward ako, si medyo maba. Extradition ni Pastor Quiboloy. Di ba? Ayan na yung nangyayari ngayon. Oh, mga fabricated witnesses crime. Mga kaso niya na binuhay dyan sa Davao, binuhay, naghanap sila ng mga witness na mga fabricated statement. It's the same thing na ginawa ni Lisa Tanas at ni Francis Chua na mga fabricated crime sa distressed mother na pinadukot ang mga bata sa Turkey. Gawain talaga nila to, mga palangga. Ngayon, sabi dito, this is November 2023, closure of SMNI. Walang labis, walang kulang. Nangyari, mga kababayan. Martial law na ngayon pa lang. Sabi dito ng ating puting ahas, kitang-kita ang sadyang pananahimik ng traditional media dahil sa pressure at pananakot ng Marcos Ahas Tambaloslos administration sa lahat ng media outfit na magiging critical o babatikos sa kanila. Kaya no wonder ang mga mainstream media ay tahimik. It's either kumikita sa gobyernong bangag or takot sila. Kaya ito nga, hindi nga inuulat, I mean, uulat ito ng mga mainstream media kapag ganitong parang very negative sa mga kritiko ng Marcos administration, iuulat nila yan. Pero mga positive na report about us, hindi nila iulat ng mainstream media. Ang gusto nila, pasamain ng pasamain ang mga kritiko. Kasi hawak na yung mga kipay nila, mga leeg nila, ng bangag at Lisa nga Tanas na yan. Kaya ganyan ang nangyayari ngayon. Oh.
Maharlika at vloggers. Special mention ako dito. Malaking halaga ang nakalaan sa mga critical na vloggers para alokin at suhulan. Tumahimik lang at tigilan ang paglalahad ng mga totoong kaganapan sa pamahalaan. Ay kayo na yan, di ba? Kasi hindi ko na pinapalo yung ibang mga vloggers, you know? Na kayo na nakakita kung sino yung mga nabayaran, kung sino ang mga na-offeran, at kung sino ang nakikinabang sa kaban ng bayan para hindi maging kritiko ng bangag na gobyernong ito. Eto, si Maharlika ang numero unong target ng mga aso ni Ahas at Tambaluslos. November ito. Ano nangyari noong January? Ngayong taon na ito. Hindi ba nag-file ng iba't ibang mga kasong mga fabricated crime na sponsored ng gobyernong bangag laban sa akin? At sabi ko nga, dyan sa Pilipinas, hindi ko alam, baka mayroon ako 1 million warrant of arrest. Ito ang sinasabi sa atin ng puting ahas. Maharlika ang target. They will spend millions of millions of money para patahimikin ako o gurgurin ako, mga kababayan. Okay? Ito, removal of Sara. Oh. Through impeachment, they will remove Sara through the help of the heavily corrupted House of Representatives and full cooperation of the compromised and unprincipled Senate. When this happened, power is now absolute in the hands of one family and the Philippines of the Filipino people. Hindi ba totoo na gusto nila ipatanggal si Sara? Kung gusto nila i-impeach? So kung naiintindihan nyo ito, mga palangga, na ito hindi ito usaping Sara Duterte actually. Ito ay usapin ng pagiging adiktador ni Kuting. Na kapag pinayagan nyo itong magwagi itong mga ganitong klaseng panggigipit, mga kababayan, wala nang freedom ang bawat Pilipino.
Kaya't narito pa ang mga komento mula sa mga nagagalit, nananawagan at mga dismayadong mga netizens. Sana kumilos na tayong mga taong bayan bago lumubog ang Pilipinas sa mga ginagawa ng administrasyon na ito. Kawat doon, kawat dito, anong mangyari sa atin? Palayasin ang mga walang hiya sa Malacanang, walang malasakit sa taong bayan. Dapat buong Pilipinas para mapalaya sila. Ang mga men in uniform, dapat gawin ninyo ang tama at gawin ang mga sinumpaan ninyo. Protect the country and the Filipino people. Doon, pangit ng gobyernong ito, malala pa sa gobyerno ng mga nakaraang pangulo. Lantaran ang balatan sa politika, halatang lahat gusto maging hari at siga, sila-sila away-away. At yung mga Duterte gusto nilang durugin. Pati yung mga media na kinakastigo ang komunista, gusto nilang patahimikin. May halong dilawan at komunista ang gobyerno. Halata naman, pati mga media takot bumatikos sa palasyo. Baka mapasara. Samantalang noong mga nakaraang mga pangulo, walang tigil ang kanilang batikos. Nung panahon ni Marcos Sr., kay Ramos, Cory, Gloria, Erap, Noynoy, Duterte, lahat ng media bumabatikos ang mga yan.
Pero ngayon, lahat sila sipsip, bihira mo marinig na bumabatikos ang gobyernong ito. Karimari-marim ang gobyernong ito, bakit naging ganito? Bangag at ahas, ang ginawa ng ahas, tumuklaw at manglingkis, puro kademonyuhan, sobra na. Para sa akin, pag may mag-alok sa akin na humawak ng baril at magkudeta sa gobyerno ngayon, tiyak papayag ako dahil nakikita at dama ko ang kagaguhan sa gobyerno ngayon. Andyan ang lahat na gawaing kababuyan, lalo pagdating sa pera. Na ibagsak ang Duterte, kawawang mga desperado, kala nila madadala nila sa script ang mga DDS, lalo tayong ginagalit.
Only in the
Philippines, pinakamalala na nakawan. Now, kawawa tayong mga isang kahig, isang tuka. Itong mga buwayang ito, paparty-party lang, ang matatapos itong kahibangan na ito, hirap na hirap na mga tao.
Kailan mo
Puro pagbubulsa ng mga pera na sana'y para sa taong bayan.
Kahit
Sila gamit pera ng taong bayan, pero antay na lang tayo na makarma mga yan. So not forgivable yung mga ginawa ng Marcos admin. Binigyan sila ng second chance, pero what they did is grabe pa sa ginawa ng tatay ni Marcos Jr. No for Marcos for life. Kawawang Pilipinas, nakasal tayo na walang nangyari sa bansa, umangat na tayo kay FPRRD, but now bumagsak na naman, walang direksyon, God bless Philippines. Kasi ang concern nila, papaano mamalagi sa power at papaano hahakutin ang lahat ng pera sa Pinas. Totoo ma'am, na napakapraning ng government natin ngayon, gaya ng sinabi ninyo, ilang taong bayan ang kailangan sa pamamagitan ng people power laban dito sa kasamaang kapangyarihan.
Tingnan niyo bagong
Pinas, hindi ka pwedeng magtanong, kulong ka agad, lahat basic need tumaas, pandak lang hindi. Tulog ang general natin, nabudol tayo sa pangako, 20 ang kilo ng bigas. Teresa at Martin, walang mangyari sa mundong Pilipinas, di na magbago si PBBM dahil nakikita naman natin na concentrate sila sa jamming. Kahit maraming sakuna, di nila pinapansin. Basta makapag-enjoy sila, ganyan ang pulburon effect. Sino ang magli-lead?
Sino
Paano? Walang mamumuno sa pag-alsa laban kay Kuting at Tambaluslos. Sino ang mamumuno? Hindi kumikilos ang mga military. Kailangan may mamuno para sumunod ang mamamayan.
expected ko
Tuloy ang tunay na pakay ng mga sponsors and contributors ng hitad na biyuda. Hayop Karisa, nakuha pang ipasingit si VP Sara sa scripted at pinabasang pahayag ni alias Rene sa Senate hearing kahapon ng mga nagsanib si Trillanes, De Lima, Hontiveros at ng Malacanang yan.
kahapon.
Gusto nilang idiin si PRRD at VP Sara.
Galingan mo
Nila serbisyo nila, lampasan nila ang record ng mga Duterte bago sila mag-ambisyon to perpetuate and power.
gusto talaga
Konsulta sa kanya kung iniutos ni Liza Smugs na gawin niya ang ganito, ganyan, walang magagawa si BBM.
pangyari.
Anong masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.